Daan sa akin yung 299 peso issue engagement ring, which reminds me of nung nakita ko yon, sabi ko, hala, asa na nga ba yung engagement <laughs> ring ko? Yung binigay sa akin ni B ng asawa ko ngayon. And asa na nga ba yung wedding ring namin? Guys, wala akong suot na engagement ring, wedding ring, wala. And even si B, wala din siyang suot-suot na singsing. So might as well, i-share ko sa inyo yung first muna disclaimer guys, wala pong mga away. Personal opinion ko, kasi parang ang dami ko nakikita sa comment section na ibang mga nag-content nito na parang inaaway because hindi nagtugma dun sa mga ano ninyo, sa mga kung ano man yung opinion ninyo. And gusto ko na i-share sa inyo and i-relate ko siya sa story namin mag-asawa. Kami ni B ay 10 years na mag-girlfriend and boyfriend before kami ikasal. And guys, nahanap ko siya. So, buti na lang talaga. Akala ko talaga guys, nawawala na siya. Akala ko as in, na-misplace ko na. Medyo kinakabahan ako nung hinahanap ko siya. As in, nagkalkal talaga ako kanina. And dun ko pa siya nakita sa isang <laughs> lagayan ko. Pakita ko sa inyo. Kinalkal ko pa talaga. Dito ko siya nakita. As in, nandito siya sa pinakadulo. Nakaganito siya dito. Ayan. Diyan siya nakasuksok. And buti nahanap pa natin siya. Tingnan natin ng close-up. Ang dumi-dumi na niya actually. So, ito yung binigay sa akin ni B. From Qatar. Sa Qatar niya to binili. Ito yung pasalubong niya sa akin pag uwi niya dito ng Pilipinas. Yun, sinundo ko siya sa airport. So, nag-propose siya kaagad sa akin with this engagement ring. And hindi siya totoong diamonds, guys. Nung moment na binigay sa akin to ni B, hindi na pumasok sa isip ko na tanungin siya kung totoong bato ba to or kung nasasangla ba to. Ang pinaka nag-matter talaga sa akin is yung moment na inaya niya ako magpakasal. So para sa akin, it depends sa sitwasyon. Like, siguro kung hindi naman nalaman ni ate girl na hindi niya napansin, di ba parang ang kwento kasi is nakita niya na binili ng boyfriend niya yung singsing sa Shopee. Tapos nakita niya yung presyo. Pero siguro, kung hindi naman niya nakita yon, baka hindi naman niya na questionin yung boyfriend niya kung saan ba nabili or kung magkano ba nabili yung binigay sa kanya na singsing. Parang dapat hindi na lang niya nakita. Siguro parang napaisip si ate na yun lang ba yung worth ko, yun lang ba yung value ko, na parang hanggang 299 pesos lang ba na singsing yung kaya mong ibigay sa akin? Na baka sa tingin niya is alam niyang kaya naman i-provide sa kanya ng boyfriend niya. Kaya siya parang may ganong feeling na kaya naman eh, bakit hindi ako binilhan ng mas mahal na singsing? And then recently, I saw yung post nung guy Na in-explain niya yung side niya, bakit ganun nga yung binigay niya singsing, which is siya yung breadwinner ng pamilya nila, mayroon siyang mga pinapaaral, so marami siyang responsibilidad and kaya naman daw niya magbigay actually ng mas mahal na singsing. Pero nagsettle siya dito because para sa kanya kasi parang eto na muna. Hindi naman ito yung wedding ring eh. Pero sa opinion ko, kung ganun yung guy, parang mas okay pa sa akin kung kinausap na lang ako ng boyfriend na, "Bi, okay lang ba? Ito muna yung engagement ring na ibibigay ko sa'yo kasi ito lang yung kaya natin or kaya kong maibigay sa'yo sa ngayon. Mag-iipon ako para sa wedding ring natin." Para at least yung babae hindi masyadong na-hurt, hindi masyadong nag-expect. Kasi pwede naman siyang pag-usapan, lalo na kung parehas kayo na hindi pa talaga stable. Also, naalala ko, first year anniversary namin yon as mag-boyfriend and girlfriend ni B. And college students kami nun pareho. Tapos, napadpad kami sa SM. And then, binili niya ako. Bumili kami ng singsing. Pero siya yung nagbayad. Couple ring siya sa Silverworks. So, silver yon guys. And magkano lang ba yung mga silver noon? And mahirap i-judge yung mga tao na to kasi wala naman tayo dun sa posisyon or dun wala tayo yung hindi natin naranasan yung ganon. So, para sa akin, depende yon sa estado ng buhay na meron kayo, kung ano nga ba yung kaya ninyo lang. Yun nga lang, ang nangyari is, dapat hindi sana nakita ni ate girl na dun siya binili ng boyfriend niya. Na yun yung presyo ng singsing na binigay sa kanya. Para sa lalaki naman, mas maganda sana kung kinausap na lang niya yung babae na ito lang yung kaya ko. Siguro, mas ma-appreciate pa siya talaga nung girlfriend niya. In majority of us, sa ating mga kababaihan, kahit na sabihin mo na hindi naman tayo nagmamatter sa material na bagay or sa halaga, ang mahalaga is yun nga, yung inaya kang magpakasal, yung thought, yung pinakamahalaga doon. But syempre minsan, kung iisipin mo, kapag nandun ka sa sitwasyon na yon, parang mapapaisip ka talaga na, oo nga, bakit nga ganun lang yung binigay sa akin, kung kaya naman. Ba't hindi na ipaliwanag sa akin ng mabuti? Dahil doon sa issue na yon, nakita ko yung <laughs> engagement ring namin. Papalinis ko na nga to. <laughs>